Magandang araw mga bay. Sa muli, balik na naman tayo sa dagat para makipagsapalaran at ipagpatuloy ang ating mga binuong pangarap. Kaya tara, samahan nyo kami para sa mga kaganapan sa aming pamamana sa araw na ito. Let's go!
Good morning mga bay. Back into action na naman tayo. Tatlo pala kami ngayon. Kasama ko si Reniel Ruba at ang kapatid ko, si Rowen. Kulimlim. Uh, ganun pa man, susubukan pa rin natin maghanap ng blessings na nakalaan para sa atin. Kaya tara, samahan nyo kami para sa mga kaganapan sa araw na ito sa aming pamamana. Kahit maulan, sugod pa rin tayo. Dahil kapag walang gawa, walang biyaya. Let's go!
Alright mga bay, biyahe na tayo papunta sa ating target spot. Ayan, halatang nilalamig yung mga kasama natin. Alright, pagkarating sa spot, agad kami nag-prepare at lusong na sa dagat. At syempre, agad tayo nag-load ng pana para ready to shoot anytime na may makita tayong target. First dive of the, of the day mga bay. Dito, warm up dive pa lang tayo. Babaka sakali na meron pa rin tayong maging target sa ating warm up dive sa araw na ito. Meron na nga isa ditong talakitok na nagpapapansin sa atin pero hindi natin ito balak panain dahil hindi pa kalakihan. At meron na rin ako natatanaw sa baba na isang uri ng coral trout o oblong. Kaya masid-masid muna ako sa paligid, baka merong mga pelagic na dumaan. At nung wala na tayong ibang nakitang target, eh ito na yung ating pinana. Ayun. Tinamaan natin mga bay ang ating unang target para sa unang dive sa araw na ito.
Lord, wala isda.
Isang barcheek coral trout or oblong. First fish of the day. First fish na ating mailalagay sa ating stringer. Moving on mga bay. Second dive of the day. Dito, bumaba na ako sa may panganto ng bahura. At isang grupo ng yellow spotted rabbit fish ang ating nasumpungan. I-ambush natin ito mga bay. At dahil medyo maamo mga isdan to, plano natin i-double kill.
Kaya inantay lang natin yung tamang timing para ma-close natin yung gap at meron magkatapat na dalawa para ma-double kill natin. At ayun, successful nga yung plano mga bay. Double kill ang yellow spotted rabbit fish. Two kill in one breath.
Thank you, Lord.
Yellow spotted rabbit fish or kitong ang ating naging pangalawang target sa araw na ito at na double kill pa natin. Sobrang bihirang mangyari ito mga bay. Kaya sobrang thankful ako at uh, na double kill natin. Dalawang isda kaagad ang ating naidagdag sa ating stringer. Panibagong pag-dive na naman mga bay. Dito, bumaba ako sa isang nahiwalay na maliit na bahura. At dito medyo malabo nga yung ilalim. Pero may naka-ispatan akong isang grupo ng mga talakitok at mayroong kasamang isang kalapato. Good size na yung kalapatong ito mga bay, kaya ito na ang naging target natin. Stone shot. Lights off para sa kalapatong ito. Napakadalang natin makapana ng ganitong klaseng isda mga bay. Madalas atong makikita ng mga ganitong isda, mga huli ng lambat, mga palubog.
Kalapato.
Anyways, yung spot nga pala natin mga bay, eh, sa mga taniman ng seaweeds o sa siwiran. Dito kasi madalas nagtatambay yung mga samaral o kitong. At sa part nito, nakapana nga tayo ng isang barchick coral trout. Akala ko naka-on yung camera pero hindi pala nung aking i-check. Kaya hindi natin nakunan ang action ng ating pagpana nito. At ayun, straight to stringer na lang isdang ito mga bay. At move forward ka agad tayo. At dito, habang binabaybay ko yung panganto, eh biglang dumaan itong mga pelagic na ito. Mamsa or giant trevally. Kaya agad akong nag-drop down at nag-hand sign para lumapit at effective naman.
Na-attract natin yung attention at ating napana. Isang giant trevally. Hindi naman kalakihan mga bay, pero goods na ito. Dahil madalang ang pelagic na dumadaan kapag ganitong nasa ilalim ng siwiran.
Thank you, Lord.
Dahil nga sa likot ng isdang ito mga bay at hindi rugado yung tama, kaya nagawa niyang ipulupot yung ating line sa main line ng seaweeds. Kaya dahan-dahan lang natin itong tinanggal. Sinicure muna natin na patayin yung isda mga bay dahil napakalikot nito, baka mapuluputan pa tayo kapag ka galaw na galaw yung isda. Pagkakataong ito, sobrang ingat talaga mga bay sa mga line na yan ng lubid ng seaweeds dahil napakadelikado kapag ka sumabit tayo dyan. Alright, giant trevally or mamsa.
G P. Babasa.
Goods na rin. Another fish, go straight to stringer. At nakapana ulit tayo mga bay ng isang Spanish flag snapper. Hindi pa rin nakuha sa video dahil nga nilalamig tayo at nakapokus lang tayo sa paghahanap ng isda. Nawawala sa isip natin na meron pala tayong camera sa ulo. At ayun, panibago pag-dive mga bay. Isang coral trout na naman or suno. Stone shot mga bay. Lights off ulit para sa isang suno na to.
Thank you, Lord. Dagdag na naman.
Nagpapasalamat ako dahil sa kabila ng hindi magandang panahon, eh meron pa rin tayo mga nasumpungang mga blessing. Maraming maraming salamat sa Diyos at uh, binibigyan niya pa rin tayo ng isda sa araw na to. After a few dives mga bay, wala na tayo nasumpungang isda kaya nagdesisyon na akong bumalik sa bangka. At eto, naabutan nga natin si Bay Ruba na nauna na palang bumalik sa bangka dahil nilalamig na daw siya. Kaya ayun, umakyat na rin ako at hinanap namin ang aking kapatid na si Ruin para lumipat kami ng ibang spot.
<laughs> Thank you, Lord.
Panibagong spot naman mga bay. Di naman ito kalayuan dun sa unang spot na binabaan namin. Bali, umabante lang kami ng mga fifteen minutes na takbo. At ayun, agad akong bumaba at nagload ng pana. At sakto, meron akong nadaanan na isang talakitok. Good size na mga bay. Kaya agad ako nag-drop at plano ko na lang na itong i-drop shot dahil nakita natin na isdang ito at mamo naman. At ayun, nakalabitan nga natin mga bay. Sapul ang isang talakitok o yellow dots trevally. Nasa mga kalahating kilo na rin ito mga bay. Good size na rin. Additional fish na naman mga bay sa ating stringer. Merong mga pelagic na nagpapakita mga bay, pero kagaya nga lang nito mga talakitok na hindi naman kalakihan. Napakadalang ng malalaking pelagic. Another drop shot. Isa na namang coral trout. Ayun. Sapul na sapul ang isang coral trout or suno. Nababaliwala mga bay ang nararamdaman natin lamig kapag ka ganitong meron tayong nasusumpong ang isda. Siyempre, drop down ulit mga bay. Dito, ambush type ang ating gagawin. Subukan natin, baka may mga nakatambay na isda sa baba ng maliit na ledge na ito. At pagkalapag pa lang natin ay meron kaagad lumabas o nagpakita na isang yellow spotted rabbit fish. At target lock na mga bay. Ayun. Sapul ulit mga bay ang isang yellow spotted rabbit fish or kitong. Sa mga spot na ganito mga bay na maraming mainline ng seaweeds, eh talagang doble ingat na tuwing aahon tayo, eh hindi tayo sumabit sa mga lubid na ito dahil napakadelikado talaga. Lalo pat medyo kinakapos na sa hangin kapag ka paahon na tayo.
Another dive mga bay. Dahan-dahan na akong bumaba dahil meron ako na ispatan ditong isang Harlequin Sweetlip. Nagpapapansin sa atin ng husto itong maliit na ito mga bay. Pero iba ang ating target, yung mas malaki. At ayun, lights off ulit. Inaantok pa ang lifting ito dahil biglang nakatulog nung pinana natin. Na-stuck nga sa bato yung shaft natin mga bay, kaya nag-resurface muna ako para makapag-ipon ng hangin at saka natin i-retrieve. Alright. Balik sa ilalim para i-retrieve yung isda. Tulog na tulog ang lifting ito mga bay. Kaya sa stringer niya na ipagpapatuloy ang kanyang pagtulog. Lifty ang ating naging huling isda sa araw na ito mga bay. At bumalik na nga ako sa bangka dahil hapon na rin. Uh, tinawag ko na din yung ating mga kasama, si Bayruba at si Ruin. Si Bayruba nga pala mga bay ay yung may-ari ng GoPro na ating ginagamit sa ating pamamana. Shout out sa iyo Bayruba, maraming salamat sa tiwala sa pagpapagamit ng iyong GoPro sa akin. At para naman po sa bangka na ating ginagamit, shout out kay Bay Michael Elliott na nagtiwala din sa atin na ipagamit ang kanyang bangka habang ginagawa pa yung ating bangka.
Let's go, let's go.
Maraming salamat bay sa pagpapagamit ng iyong bangka at napapadali ang aking pagbiyahe sa tuwing papalaot ako para mamana. Maraming salamat sa Diyos at nakauwi tayo ng ligtas at meron tayong naiuwi para may mailagay tayo sa pagkainan.
Magandang gabi mga bay. Umabot kami ng ulan.
Muntik kami mabasa.
Muntik kami mabasa ng ulan. Darating na namin sa bahay. Yan natin isda. Alright. Isang planggana kasama ang buya. Maraming salamat sa Diyos at nakauwi tayo ng ligtas at meron tayong nadalang isda para may mailapag tayo sa pagkainan. Maraming salamat. Huwag niyo kalimutan i-hit yung like, tapos pa-subscribe na rin at pa-hit na rin ang notification bell para updated kayo sa mga video na i-upload natin. Yan lang. Maraming salamat. Peace out. Amping Pirmi. Amping ka na na.